Hi everyone, good morning. Welcome to my succulent garden. It's another day and for today's vlog, oh, ayan na sa harapan yung aking tinanim na si Lovely Rose, yung cuttings ng Lovely Rose. Ayan na siya. Tinanim ko to noong May 28 and cuttings lang talaga, walang mga roots. Ito pala, may konting roots pero napakaliit. So, ayan na siya. Nasa gilid lang to eh. Nakita nyo, oh. Nakikita nyo, dehydrated siya. Natatalsikan lang siya ng ulan. Pero hindi siya nalulunod sa ulan. And ayan, oh, may dry leaves na. Apat to na stem. And yung isa nalusaw. Ayan, tatlo yung natira. Tatlo yung natira sa kanya. Wait, asan? Ito yung isang stem, oh. <laughs> Ganito na lang kaliit. Oh. Pinatong ko lang, ayan. Kinat ko ng kinatas, lumiit siya ng ganyan. So, umaasa. Basta pinatong ko lang siya dyan, eh. Ayan, pinapaugatan ko. Pero, ito na sila, oh. After 2 weeks, so ayoko nang bunutin. Kasi sayang naman. Pero alam kong okay na sila kasi yun nga, may dry leaves na. Sinisip-sip na nila yun. Kasi dun sila kumukuha ng iniinom nila. Tsaka natatalsikan naman sila ng ulan. Sapat lang yung nakukuha nilang tubig. Tanggalin natin to. Kasiksik. Oops. Nahulog. Tapos may nakita akong kailangan ko ng itanim. So gawin na rin natin yan. May nakita akong kailangan ng itanim. Oh. May roots na siya. Tanggalin ko na. Tatanim ko na rin siya. At saka ito. Ayan. Dusty rose to eh. <laughs> Ilalagay ko doon sa aking yan, community pot.
Ayan. Ilalagay ko lang na isusuksok dito. Ayan. Isiksik natin. Pero bago yun, tanggalin ko na tong mga weeds na to. Tawag ko dito mga mapanirang weeds. Kasi hindi naman sila namamatay sa akin, dumadami sila. Lumalago pa nga sila kasi naka-rain or shine ako. So every time na uulan, magdidilig ka, ayan. Yun ang effect pag naka-rain or shine. And that's it. Cuttings, ang gaganda ano. Ang gaganda nila. Another pot. Cuttings ito. Galing kay Balangabang Succulent Bouquet. Ang ganda oh. Si PD. Ang ganda ni PD oh. Ang ganda niya. So hanggang dito na muna ang aking vlog for today. Thank you for watching mula sa aking succulent garden. Happy planting, happy gardening sa ating lahat. Until next time. Bye!